Okay mga kalaki, naplatan ako. Aalis kami kaso naplatan ako. Ito, tingnan nyo. Tingnan yung gulong niya. Oh. Kaya pala nakakagabi pa. Sabi ko na vulcanize tayo. Kunin mo yung pando na baka na maliit pa, Aaron. Kailangan natin ng, siyempre, yung gagamitin natin na, oops, yung pantapal sa butas.
Kuha na ba ako? Kasi
Tsaka, yung pang-vulcanize. Tsaka to. Kasi kukunin natin yung ano niya eh. Pinakatusok. Kasi hindi na kaya nung ano, nung sealant ko. Siguro kakaunti na or kaya medyo syempre mainit, natutuyo siya.
ayun! Ay!
Ito, may eksena, nawawala rabbit namin, si Jenny Bunny. Wawala daw sa kulungan ngayon. Parang nakita ko, lumulundag dyan. Tignan mo nga.
Hanapin natin. <laughs> Ayun na. Nakalundag na dun. Ayun. Si Jenny Bunny nakalabas. Hmm. Back to Kalaking Libay para mag-vulcanize.
Yan. Ito, kailangan natin, syempre, dito ilalagay yung stick na ididikit. Tapos ito yung pang luwag ng butas para pansuksok to. Ah, simulan na natin. Ay, ikot ko lang ng konti. Nahihirapan na naman ang beshi wat nyo. Dahil sa yuko ang talo ako eh. Ganun gunting ko. Siyempre, kailangan natin ng tubig na may konting sabon. Kunin mo yung sabon nandun, Ron. Hindi mo nga wala.
Flex ko lang to, oh. Ang cute. Flex. To. Pero maganda sana, hintayin natin yung sabon para malaman natin kung ano dito yung nasingaw.
Here you go.
Ayun.
Nabula ba?
Mm.
Alin dyan?
Ito sa taas. Ayun o.
Alin sa taas?
Ito.
Ito? Ito?
Hmm. Kamali ako ng tingin.
Hindi.
Di ba? O, hanapi.
Tignan ko ito dati pinagtapalan ko.
Hindi na yan.
Tignan mo.
Hindi. Doon nga yun.
Pero pagtatatanggalin na natin yung mga yan.
Ayun na!
Uy, eh! Tanggalin na natin. Ni Jenny. Ngayon, doon ko sa bandang gate. Mahaba to ah.
Bantay ko lang ako si Jenny.
Pero kung mo ko isang tabong tubig, ang dulas ng kamay ko. Ay, ang haba. Tapos ko na. Ay! Ay! Kita ba?
Hmm.
Okay. Mm. Para siyang putol na pako. Napudpud siya kaya gumanyan. Ah. Ah.
Labo. Ayun.
Tapos kunin mo dito yung mahaba.
Tapos ito, mga kalaki, ito yung dating pinagtanggalan ko. Ito yung, una, yung nakuha ko nung nakaraan, sundan nito, ayan. So ito yung ngayon. Ayan.
May isa pa, di ba?
Ay, nako. Teka, tingnan ko muna kung saan yung inan natin. Ito, no. Saan pa?
Hmm.
Meron ba to? Parang wala naman.
Ay, yan ba yung kinuha mo?
Hindi.
Hindi, yan yata yung kinuha mo.
Ito yung kinuha na ko eh.
Wala na, yun na yun.
Ito.
Ano ba yan?
Lagyan ko na muna ha. Kasi baka malito tayo mga kalaki. I... Ay, hindi, hindi. Asa si Ron! Ron! Halika saglit, dali. Dadagyan na muna natin para di umikot yung gulong. Tapos lalagyan na rin natin ng ano kasi baka sumingaw.
Daganan mo nga.
Hmm?
Dagan mo yun, dagan mo.
Yan.
Ay, kaya, kaya, saglit, saglit. Okay.
Yan.
Two, one.
Okay, sakay ka lang dyan. Hirap kasi tigas eh.
Ay, bumaon. Hmm.
Pataka mo to.
Meron tayong taga-daga, no? Ayun. <laughs> Ang tigas niya, ah.
Tigas eh.
Gawa siguro natuyo na yung ano niya.
Hindi, kasi kaya siya matigas. Hindi naman nakabutas niya. Yung nakaraan kasi sobrang laki.
Ah, maliit lang.
Kaya mabilis mo ano.
Yung gulong ni tita, puro ganyan na.
Hindi ah. Pangalawa pa lang to. Kaya lang kasi ganyan.
Yung nakaraan dati, yung unang-una, no?
Kasi gawa ng ano, nang wala pa sealant yun. Yung ngayon kasi medyo tuyo na, tagal na rin eh.
Hmm. Yung unang-una, di ba, ta, sa ano, <laughs> ano tawag doon? Vulcanize, vulcanize yan. Ano tumaog pa?
Hmm. Ito ba yan?
Hmm.
I have my Gucci and shape I five pounds. No, no, always there.
Huwag ka kumanta.
Tumaon na po.
Ano pa? Hindi kasi natin may papasok yan pag dito na ano, nabutasan.
Oo nga. Dalawa. Yes.
Kailangan lang ito.
Ang liit ng bag ah. <laughs>
Yun.
Tunog na no.
Hmm.
Abo mo no.
Pumasok na siya.
Yan. Ganyan mga kalaki. Tapos lalagyan natin siya ng, kailangan din natin dito ng cutter para tayo ng isang strip. Hawak ko. Ito yung strip. Lalagyan siya natin dito parang karayom. Para siyang sinulid. Yan. Ba, mahal din magpa, ano, ganito mga kalaki. Dati fifty ngayon nasa seventy na yata.
Dalawang strip na natitira kay Tita.
Dalawa na lang yan.
Ay, ito pa nga.
Hmm.
Sa kabilang side, dalawa na lang.
Oo, oo, oo. Kaya mag, ano dyan.
Five, six, anim pa pala.
Yan, sumisira na siya.
Dagdagan kaya natin ng hangin. Hindi. Yan.
Hindi mo siya mahangin na kung butas.
Hindi, maano yun na kasi minsan kasi nagko-contract yun eh. Aso, nasa taas niya, mahangin yun eh. Ito na.
Hmm.
Medyo mahirap lang. Kasi ikot ng butas atin eh.
Hindi ka magkagalaw. Yan, yan, yan. Diyan ka.
Ay, kaya saglit.
Ah, saglit lang daw, Ron. Baba kang konti.
Yan.
Oh, lapit dito. Dali, punta ka dito sa unahan. Yan.
Yeah.
Ba, konti.
Oh, babang konti, Ron.
<laughs>
Yan, okay. Balik.
Oh, balik.
Ano bang ginagawa ko? Natulog.
Tignan mo na kung bumabaw na.
Ayan na, baba na. Ayan na siya.
Tapos, sabay haltak.
Two.
One, two, three. Uh.
Ayun.
Yan.
Kakat.
Oo.
Cut natin yung cutter. Saan ang cutter natin?
Hindi na makakita ng ano.
Nasaan yung cutter natin? Hmm.
Siya, siya sa mama. Hindi na ako alis dito hanggat umalis sila.
<laughs> Eh, di kasama ka.
Ako, dito ako atatapos ko.
Ah, mga hindi ito na. Hawak lang huwag mga haltak eh. Kami mo, huwag masyado dito, dikit. Kasi ano yan eh, strip niya na eh, parang ano, may adhesive.
Yan. Tapos,